Punta muna po tayo sa ating balitang I A T F. Nagpulong po ang mga miyembro ng I A T F noong Huwebes, October fifteen, at ito po yung mga napagkasunduan, no? In-adjust po ang age-based stay-at-home restrictions. Pinayagan ng lumabas ang mga nasa edad kinse hanggang, ah, sesenta y singko, no? Ngunit maaring magbigay ng mas mataas na age limit for minors ang mga lokal na pamahalaan depende sa COVID nineteen sitwasyon sa kanilang mga nasasakupan. Na-streamline din po ang rules ng intrazonal at interzonal travel. Ano bang pagkakaiba ng interzonal at intrazonal? Ang interzonal movement po ay galaw ng tao, bagay o serbisyo sa mga probinsya at mga lungsod na may ibang community quarantine classification. Samantala, ang intrazonal movement ay ang galaw po ng tao, bagay o serbisyo na may parehas na community, um, qualification. Kaugnay nito, in-update rin po ang listahan ng authorized persons outside the residence or A P O R. Kasama na ang returning o repatriated overseas Filipino workers at overseas Filipinos returning to their places of residence at mga taong sumailalim sa quarantine at ngayon ay nagbabalik sa kanilang mga probinsya at kinakailangan bumiyahe at pinayagan naman ng kanilang lokal na pamahalaan. Paano naman po ang mga non-A P O R, authorized persons outside of res- residence, no? Ang interzonal movement ay at intrazonal movement ay pinapayagan sa mga lugar na nasa G C Q at M G C Q, subject sa regulasyon ng lokal na pamahalaan o sa kaso ng, uh, Isla ng Boracay, subject sa regulasyon ng Boracay Interagency Task Force. Kaya nga po ang sabi ni Task Force COVID Shield, Covered, COVID Shield General Eleazar, eh, makipag-ugnayan po sa L G U na kanyang pupuntahan kung ano ang mga requirements nang hindi po maantala ang inyong pagbabiyahe. Sa usapin naman po ng curfew, nagsabing I A T F sa mga L G U na huwag isama ang mga manggagawa, A P O Rs at necessary establishments sa aplikasyon ng curfew ordinances. Bilang, ah, bahagi ng pagbubukas ng ekonomiya, ang I A T F ay pinahintulutan, pinahihintulutan ang D T I na i-adjust ang on-site operational capacities ng lahat ng pinapayagang business establishments and or activities sa ilalim ng G C Q or lower. Ang mga esta- establishments at mga malls ay maaaring magsagawa ng activities para magkaroon ng economic o business activity subject sa D T I guidelines in the operations of malls and shopping malls. Binigyan din ng I A T F ng otoridad ang D O T para alamin ang operational capacity ng mga hotel at accommodation establishments, pati na rin ang ancillary establishments malapit sa mga hotel tulad ng restaurants, cafe, gyms, spas at iba pa.
Binago rin ang test before travel requirement sa isla ng Boracay. Kung dati, kailangan ng mga turista ng Bura- na papunta ng Boracay ay kinakailangan magpa-R T P C R test forty-eight hours prior to arrival, ngayon ay pinalawig ito at ginawang seventy-two hours prior to the date of travel. Na-lift na rin po ang restrictions ng non-essential outbound travel of Filipinos effective October twenty-one. Pinapayagan ang lumabas ng bansa pero kinakailangan magsumiti ng kumpirmadong round-trip ticket at sapat na travel at health insurance sa mga babiyaheng may hawak na tourist visas. Pagsulat sa immigration declaration kung saan sinasabi na alam ng, uh, babiyahe ang panganib na kasama sa pagbiyahe at negative antigen result twenty-four hours bago lumipad, subject to D O H guidelines. So, apat po yung requirements, no? Hindi po, po pwede na pupunta lang sa airport at lilipad. Confirm round-trip tickets, declaration acknowledging the risk, negative antigen test, saka yung pagsusunod po sa guidelines ng N T F pag, pag bumalik sa Pilipinas, which is quarantine, facility quarantine hanggang lumabas po ang P C R results. Pinayagan na rin po, subject to conditions, ang beach volleyball tournament, tournament ng Philippine Superliga sa ilalim ng Sports Bubble Concept. Ilan sa mga kondisyon ay ang pagsunod sa health at safety protocols, pagkakaroon ng safety and health officer, pagsasapinal ng, uh, matitirhan at pagsunod sa Joint Administrative Order Number twenty twenty dash zero zero one ng D O H, Philippine Sports Commission at Games and Amusement Board. Pwede na rin ang operation ng off-track horse bet racing station sa mga lugar sa ilalim ng G C Q or lower, subject sa health at safety protocols. At panghuli, pinapayagan na po ang operation ng licensed cockpits at mga sabong sa mga lugar sa ilalim ng M G C Q or lower basta sumunod sa health at safety protocols at implementing guidelines ng D I L G. Pero bawal pa rin po ang in-person audience, online o remote na mga pagtaya at live broadcast or telecast ng mga sabong. Ang lokal na pamahalaan ang may huling desisyon kung itutuloy niya ang sabong sa kanilang lugar. Kaugnay po rin ng pagbubukas ng ekonomiya, naglabas ang D T I ng Memorandum Circular Number twenty dash fifty-three kung saan pinapayagan na ng magbukas ng fifty percent operational capacity ang mga travel agencies, tour operators, reservation service at iba pang related activities sa mga lugar na nasa ilalim ng G C Q. Samantalang one hundred percent naman sa mga lugar na nasa ilalim ng M G C Q. Ang lahat ng mga ito ay subject sa mandatory minimum public health standards. Sa D T I pa rin po, naglabas din po ang D T I ng isa pang Memorandum Circular Number twenty dash fifty-four na nag-aalis ng quantity limits ng disinfecting alcohols, hand sanitizers, disinfecting liquids at face masks, N ninety-five at N eighty-eight. Inilabas ng mababang kapulungan po ang Committee Report Number five sixty na naghihikayat sa I A T F, N T F at D O T R na extend ang Motorcycle Taxi Pilot Study Program.
Sa iba pang usapin, lumabas na ang resulta ng panibagong survey ng Social Weather Stations tungkol sa aksyon ng pamahalaan laban sa COVID nineteen. Apat na areas of concern ang ikins-, ang kinonsider ng S W S sa pagtukoy sa aksyon ng pamahalaan. Ito ay ang pagsisiguro na may tamang impormasyon kung paano labanan ng COVID nineteen, pagsisiguro na may malawak na contact tracing, pagsisiguro na mura ang COVID nineteen testing sa buong bansa, at panghuli, pagsisiguro na may sapat na tulong para sa mga nawalan ng trabaho dahil sa COVID nineteen. Pito sa sampung Pilipino or seventy-one percent ang nagsabi na may sapat na aksyon ng pamahalaan pagdating sa pagbibigay ng impormasyon sa publiko kung paano labanan ang COVID nineteen. Kaugnay nito, nagpapasalamat po kami sa inyo at ang I T F ay nagpapasalamat din po, no? Ito ay isang pagkilala sa amin na magbigay kayo, na mabigyan kayo ng tama at napapanahon na impormasyon tungkol sa paglaban sa coronavirus. Pagdating sa contact tracing, nasa sixty-seven naman po ang nagsasabing may sapat na contact tracing na isinasagawa ang pamahalaan ng buo, sa buong bansa. Ayon sa D I L G, meron na tayong thirty-five thousand three hundred forty-five contact tracers as of October sixteen. Meron pa pong fifteen thousand contact tracers tayong kukunin para sa ating target na fifty thousand contact tracers. Nasa fifty-four percent naman po ang nagsasabing may sapat na mura or affordable na COVID nineteen testing. At forty-four percent ang nagsabi na ang aksyon ng pamahalaan para makatulong sa mga nawalang trabaho ay sapat. Ito ang dahilan kung bakit binubuksan natin po ang ating ekonomiya dahil naniniwala tayo na kailangan matuto ang mga Pilipino na mabuhay bagamat nariyan po ang COVID nineteen. Hindi po pwedeng magtago tayo sa kuweba habang may COVID nineteen tulad ng gusto ng ilan. Ito rin po ang dahilan kung bakit, uh, binubuksan pa po natin yung sektor ng transportasyon dahil siyempre po, kung sarado pa rin ang transportasyon, talagang hindi makakapasok pa rin sa trabaho ang mga merong trabaho. Kilala na natin po ang kaaway na virus, napaghandaan natin ito sa paglalagay ng karagdagang doktor, nurse, kama, ventilator, kwarto at P P E. Alam natin paano ito maiwasan sa pamamagitan ng mask, hugas at iwas. Nandito na tayo sa puntong ingat buhay para po sa hanap buhay. COVID nineteen updates po tayo. Ito po ang global updates ang ayon sa Johns Hopkins. Higit tatlumput siyam na milyon na po or thirty-nine million eight hundred seventy-six thousand seven hundred sixty-four ang COVID nineteen sa buong mundo. Merong higit na isang milyon katao or one million one hundred twelve thousand four hundred twenty-six ang binawi ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos, pangalawang India na may pinakaraming kaso ng COVID nineteen sa mundo, sinundan ng Brazil, Russia at Argentina. Ang mga numero po ay eight million, seven million, five million, one million, and nine hundred eighty-nine thousand respectively. As of October eighteen, lampas apat na milyon or four million one hundred six thousand four hundred seventy-five na pong mga Pilipino ang na-test natin sa one hundred twelve licensed R T P C R laboratories and thirty-five licensed GeneXpert laboratories. Meron po tayo ngayong thirty-nine thousand eight hundred eight na active cases ayon sa October eighteen case bulletin ng D O H, at sa numerong ito, eighty-two point eight percent ay mild, eleven point five percent ay asymptomatic, one point nine percent ay severe at three point seven percent ay critical. Parami ng parami po ang gumagalong, gumagaling. Meron na po tayong three hundred ten thousand one hundred fifty-eight na nai-report na recoveries as of October eighteen. Samantalang malungkot ko pong binabalita na as of October eighteen din, meron na po tayong six thousand six hundred fifty-two ang na-report na binawian ng buhay dahil sa COVID nineteen. Nakikiramay po kami. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon